Nasa Manila Zoo ang aming kasamang si Bien Manalo. Bien, kailan ilalabas ang pagsusuri sa katawan ng elepanteng si Maali para malaman natin kung ano nga ba yung naging dahilan ng kanyang kamatayan?
Tama ka dyan, Audrey. Andito kami ngayon sa Manila Zoo sa lungsod ng Maynila kung saan isinagawa ang necropsy sa labi ng nag-iisang elepante sa Pilipinas at tinagurian ding superstar ng Manila Zoo na si Vishwa Maali o mas kilala sa tawag na si Maali. Ngayong araw, Audrey, ay ilalabas na rin ang resulta ng pagsusuri ng mga otoridad kaugnay sa pagpanaw ni Maali. Kinumpirma ni Manila Mayor Honey Lacuna kaug ang malungkot na balitang pagpanaw ng nag-iisang elepante sa Pilipinas na si Vishwa Maali o mas kilala sa tawag na si Maali. Pumanaw si Maali bandang alas tres kuwarenta y singko ng hapon kahapon.
Sa atin po mga kapwa Manileño at mga kababayang Pilipino, kinalulungkot ko pong ibalita sa inyo ang pagpanaw po ng ating minamahal na si Vishwa Maali, na mas kilala po nyo sa pangalang Maali dito po sa loob ng Manila Zoo.
Sa Manila L G U, patuloy nilang inaalam ang tunay na dahilan ng pagkamatay ng elepante.
Kasalukuyan po ay ginagawa natin ang necropsy upang malaman natin ang tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay.
Batay sa record ng Manila L G U, tinatayang nasa labing isang buwang gulang pa lamang noon si Maali nang dalhin sa Pilipinas noong nineteen seventy-seven. Ito'y bilang regalo ng Sri Lankan government kay dating First Lady Imelda Marcos hanggang sa nanatili na sa Manila Zoo ang elepante at binibisita ng maraming namamasyal. Nagpaabot din ng pakikiramay ang ilan nating kababayan sa pagpanaw ni Maali.
Nakakalungkot po kasi bata pa po ako. Yan na po yung unang makikita po pagpasok niyo po ng Manila Zoo po eh. Marami naman po siya na ano pong magandang alaala po. Iniwan po sa mga, mga batang namasyal po dati po.
Audrey, magkakaroon ng press conference ang Manila L G U ngayong umaga dito sa Manila Zoo kung saan ilalabas ang resulta ng isinagawang necropsy sa labi ni Maali. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.